Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakarating na sa sukdulang bahagi ng Barangay Kumaliskis sa Don Salvador Benedicto, Negros Occidental ang mga programa at inisyatiba ng tanggapan, kabilang na ang Magnegosyo Ta 'Day Program. Kilalanin natin ang ilan sa mga benepisyaryo mula sa nasabing barangay sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Sa pamamagitan ng sampung O V P satellite offices, nakarating kahit sa mga malalayong lugar ang mga programa, serbisyo at inisyatiba ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Kabilang na dito ang Sitio Mambanaw, isa sa pinakasukdulan ng Barangay Kumaliskis sa bayan ng Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Dahil nasa paanan na ng bundok, kinakailangang maglakad ng nasa dalawa hanggang tatlong oras upang makarating sa komunidad. Kwento ng mga residente, pangunahing suliranin nila ang kakulangan ng mga tindahang mapagbibilhan ng kanilang mga pangangailangan. Dahil dito, naisipan ni Lynlyn na magtayo ng sari-sari store. Ngunit dahil kulang ang paunang puhunan, paunti-unti lamang ang kanyang paninda.
Pwede kabudlay, ma'am, kay kung halin sa babaw panaog di may pasanon, may lukdohon, ti tapos kung may ipakarga ka, masuhol ka pa.
Nang mapag-alaman ni Lynlyn ang Magnegosyo Ta 'Day program ng O V P, agad siyang nag-apply at nagsumite ng mga rekisito. Di naman siya nabigo dahil nakatanggap siya ng fifteen thousand pesos livelihood grant mula sa O V P Panay Negros Island Satellite Office.
Dako ang nabulig sa amon, ma'am, tungod nga nadugangan pa gid ang akon nga bulo baligya nga gamay. Nadugangan ti medyo nalipay gid kami nga nakaentra kami sini nga programa. Way man kami nagpinsar bala nga malambutan kami sini nga programa, ma'am, pero nagapasalamat gid kami nga daw na giyahan man sang Ginoo nga may tawo nga nakabulig sa amon.
Sa ngayon, patuloy ang paglago ng tindahan ni Lynlyn. Dahil sa kanyang negosyo, nakapagtapos na rin ang pag-aaral ang kanyang panganay at kasalukuyang itong nagsasanay upang maging isang sundalo. Mula dito sa Don Salvador Benedicto, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Isang ina mula sa Barangay Kumaliskis sa Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental nakatanggap ng karagdagang puhunan mula sa tanggapan. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.